Hello guys, ito naman tayo. Nagpatakbo ng mga chicho sa Arca South. Daming ibon, no? Daming ibon. Daming ibon, ayan. Ito yung dalawa. Ganda ng pagkahilira ng puno, oh. Yan. Diba? Ayan na si Chuchi. Ayan na po yung Landers. Ayan. Nagpupo na si Chichay. Pupo na siya. Ayan. Okay na yung jogging niya pagka nakapupo na sila. Tapos na yung takbo-takbo nila. Yan. Play, play, play na. Ayun, sundan nila yung mga ibon. Ganda po ng Arca South. Ayan. Ayan. Doon po banda sa may ano, yan, banda, dyan, banda. Yung ginagawang terminal, PITX. Yung jeep sa bus, dyan na rin, sa may likod yan, mga kahoyan na yan. Tara na! Tara na! Wait na si mama. <laughs> Hinahabol nila yung ibon, oh, ayan na, ibon. Mga ibon.
Chi! Chuchi! Umambon-ambon eh. Tara na. Doon na kay mama. Sakay na, sakay. Chi! Huwag na dyan kay basa. Sakay na, sakay. Chay! O, sakay na, sakay. Very good. Uwi na tayo.